Kasama si Kuya Ke?
Pagdugsong yan.
Kumukulo na guys. Hintayin lang natin guys na lumambot yung patane tsaka bataw. Alam niyo guys kung ilang buong niyog yung nilagay ni Andy? Bali, four pieces na niyog. At kapag biniak yan, syempre magiging <laughs> walong peraso. Napapadami na naman ang kain ko nito guys. Paborito ko kasi ito eh. Madalang kasi magulay si Andy ng ginataang bataw at patane. Si Andy kasi kapag nagugulay siya ng mga ginataang gulay, gusto niya ng madaming gata. Kasi naman di ba kapag madaming gata, mas masarap. Yan, medyo malambot na guys. Guys, ito na, wala nang sabaw. Isusunod na natin ang unang gata. Nilagay ko na guys ang unang gata.
Luto na guys ang aking ginataang patani at bataw. O diba, naglalangis-langis siya. Napapadami ang aking kain. Kami pa lang lahat.